Mga peace, dito tayo ngayon sa ating paliparan. Kita nyo yan, no? May mga pamposte. So nasimulan na doon. Ayun, no? Hindi natin malaman kung ano yung gagawin dyan. Bale, napakalapit ng aming paliparan. So, testingin natin itong lipad na saranggola. Ito yung bago kong gawa. So, binalutan ko muna ng plastic. Debuan nga pala yan mga peace. At limang bias. Ayan. O, testingin na natin to. Okay mga peace. Yan. So ito, ayan yung gitna. Walang kiling mga peace. Ganyan ako magparisukat, tatlo. Yan, para kung sakali, kung may kiling, hindi natin maiiwasan. Kunyari dito ang kiling, bubuka lang yan, tapos i-adjust konti-konti lang. So ito, testing natin to kung may kiling ba o wala. Medyo malikot pa. Ang gusto ko dyan eh, yung hindi nagalaw. Peace, ito may bago tayong saranggolista. Ano pangalan mo, Peace?
Binbin.
Binbin. Saan ka nakatira?
Tenement.
Tenement. Ay, pala tawag dyan, tenement. Yan, dyan sa may bagong building. Okay. So, bago ka pa lang dito, no? Okay. So, naghahanap ka ng saranggola. So, tatanong natin sa tropa kung may binebenta, okay? Ano bang sukat ang ano mo? Gano'ng kalaki ang gusto mong saranggola? Mga isang dipa, kalahating dipa. Kalahating dipa yung mga ito.
Isang dipa.
Isang dipa? Ma, malaki yun. Okay. Sige. Sige, sabihin ko sa'yo pag ano, ayan, nilalarga ni Binbin. Huwag mong bibitawan, ha? Nakaw. Hahabulin mo yan. <laughs> Ito, nilalarga ni Binbin. Tingnan natin ang lipad sa taas at doon ang stable ang hangin. Kasi dito sa baba eh, medyo malikot. Baka kaya malikot dahil sa hangin. Tingnan natin kung may kiling. Kung itataas ba o ibababa ang parisukat. So, ang ibig sabihin no, kapag tinaas ay tatagos ang hangin. Kapag binaba naman, sasapul. Oh. Okay na yan, peace? Okay na, medyo malayo-layo na yan. Ayan, oh.
Ito, bago nating tropa, si Binbin. Binbin, paano malalaman na may kiling ang saranggola? Oh. Paano? Peace.
Nababa ay na tagilid.
Natagilid. Ganon. Kunyari sa kaliwa. Di yun ang kiling. So titignan natin kung may kiling ba tong saranggola na ito. Kung kunyari, kaliwa kanan, di ba? Nabaling siya ng yan, na kanan. Tapos biglang kakaliwa naman. O yan, katulad nun, mas marami yung kanan niya. Ibig sabihin nun, yun ang kiling. So pag kaliwa kanan naman, ay minsan nasa parisukat pataas o pababa. Kailangan ipataas o ibaba. Ito parang mas lamang sa kanan nito. Ayun, nakakanan na yun, na ganoon. O ayan o, konting-konti lang. Sinutune up natin maigi to. Ayun, kumaliwa. Ngayon, depende naman. Minsan naman sa hangin. Minsan nahina hangin. Diba? Minsan pabugso-bugso, kaya pabago-bago yung lipad ng saranggola. Kaya pinakamaganda niyan mga pise, kailangan ilarga. Diba? Sa taas kasi talaga yung pinaka-stable na hangin, diba? Kaya kailangan siguro ilalarga ng mataas-taas talaga. Yung stable yung hangin, hahanapin yung stable na hangin. Mga pis, ito at pinababa natin ito sa saranggola. At isa pa yan, kapag yung binababa yung saranggola, kapag yung makikita natin yan kung saan talaga yung kiling yan. Kung saan mas lamang. Mabait kaya to, papa, ayan, katulad niya. Mukha namang mabait. Ayan o. O ayan. Ito, parsukat yan mga pis. Walang kiling mga pis. So lalagyan natin ng konting-konti lang. Ayun o, yan ang ano yan eh. Oh. Gitna. Okay, lagyan natin konti. Dito. So luluwagan lang yan. Tapos, iyon. Tapos, sisikipan uli. Konting-konti lang yon. Konting usog lang mga pis. Kapag yung ihahagis. Tingnan natin kung diretso ang lipad. Oy, medyo liko.
Kaya maiging nagbababa ng saranggola mga pis, tulad niyan. Para pag ikid, nawawala yung buhol. Minsan kasi pag hindi ginagamit yung tansi, nag-iikot-ikot yan. Kaya maganda yan pag nilikom na yung inikid na yung tansi, eh magi-straight yan, mawawala yung pagkabuhol niya. Nasalo mo kaya? Marunong to mga pis, si Vinvin. Yan, yung bago natin tropa, si Vinvin. Marunong to. O, picture na kita, pis. Marunong to mga pis. Oh. Oh, picture. Ito. Oh. 1, 2. Okay, peace. Ayos. Sige, peace, pakitanggal na sa talet. Iikirin ko na. Okay. Ito nga, si Vinvin mga peace, ang bago nating tropa. Peace, sasali ka sa Kite Festival. Ngayong ano, mga March 2026, next year pa. Pero ano na ngayon? November na, di ba? So ilang buwan na lang, magka-Kite Festival na. Sasali ka.
Saan yan?
Diyan sa may oval, alam mo yung ano, may McDo. Napunta ka ba doon? Ah, bago ka pa lang dito.
Yung sa Imus.
Oo, sa Imus. Hindi doon sa ano, dito sa may malapit sa munisipyo, bagong munisipyo.
Oo, doon.
Yon, di ba meron dong joggingan, oval, doon gaganapin ang Kite Festival. So yan, may bago tayong sasali sa Kite Festival.
May bayad yung kuya.
Wala. Mananalo ka pa, magkakapera ka pa. Okay mga peace. Peace out.